What is up, guys? Welcome again to another episode of Door Gym. So ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko dito sa home gym natin. Let's go! Okay guys, isa sa pinakakailangan kong gym equipment dito sa bahay na to eh, etong pull-up bar natin. So napaka-solid nga niyan, guys. So ayan nga siya. Ayan. So may kasama rin nga pala yung pulley. So yung pulley, hiwalay kong binili yan. Tapos napakalaki ng bar na yan. So kasyang-kasya siya dito sa hallway natin. So maganda yan guys to para sa mga back workout natin. At maganda din na may sabitan tayo ng mga pulley na gagamitin natin. Okay, next naman is yung pulley. So ito guys, DIY pulley lang siya. So ayan yung pagkakasabit niya. May parang tela lang siya dyan na matibay. Tapos bakal yan guys, solid. At napakalambot ng bearing niyan or ng pag-ikot niyan. So maganda maganda yan. At yung pulley na yan, eh, may kasama siyang mga wire syempre. Para sa tricep natin or kung pag nagsho-shoulder tayo. Or yung back shoulder. So eto nga yan guys, nandito sila. Okay, next gym equipment naman na ipapakita ko sa inyo. Eh, meron tayo dito mga dumbbell at barbell. So ito nga, meron tayong isang long bar dito at dalawang short bar. So ayan, para sa dumbbell natin to. So ayan, purong bakal yan guys at napaka-solid niyan. And doon naman sa mga plates natin, ayan, Sports Authority plates yan guys. Tapos meron tayong isa. So nabigyan tayo sa TikTok nito. TikTok, baka naman mabibigyan nyo ako ng kapares dyan. <laughs> So ayan nga sila guys, naka-range yan. So total of 130 pounds to. Pero balak ko siyang dagdagan ng another. Or actually nasa parang 140 na nga siya. So yung body weight ko na rin, yung mga plates na nandito. Let's go! Next naman, galing din sa TikTok shop. Syempre meron tayong kaisa-isang hex dumbbell dito. So baka naman dyan. So ayan nga, meron tayong 25 pounds nga niyan. So napaka-solid nga rin gamitin na to kasi hindi siya gumagalaw pag nilalapag natin siya. So napaka-safe niyan. Hindi nga lang siya na-adjust pero maganda rin siyang gamitin talaga. And syempre, may vest din tayo dito. So pag nagba-body weight exercise tayo, napakaganda ng vest na yan. Lalo na pag mag-a-add tayo ng mga weights para mas lumakas nga tayo. Next, syempre, meron din tayo na to, belt. So maganda yan para sa mga deadlift natin para hindi sumakit yung likod natin or ma-injure yung likod natin. And of course, meron din tayo nito. So usually, ginagamit ko to pag magpo-full body workout ako. So may kettlebell na tayo dyan. So 6 kilos nga lang rin to guys. Pero solid na solid din para sa full body workout. At talagang pagpapawisan ka na rin. Next is may nagbigay din na sa atin na to, Power Twister. So maganda rin siyang pang workout lalo na habang nanonood ka ng TV or kung may ginagawa kang iba <laughs> or kahit wala kang ginagawa yan, pwede kang mag power twister para din na-exercise ka at para lumakas ka din. Okay, so next naman sa pinakagamit na gamit na home gym equipment ko dito is itong napaka-compact na foldable bench press or foldable bench natin. So yung ginagamit natin ito yung nag-chest workout tayo. Maganda kasi siya kasi pwede siyang incline, decline, tsaka flat na rin. So napaka-solid niyan guys. At tignan nyo naman, natutupi siya. Pwede siyang itabi lang dyan, oh.
Next, meron din tayo syempre yung yoga mat. Syempre hindi mo mawala yan. Yan, makapal yung yoga mat natin guys para hindi sumakit yung katawan natin pag nag-workout din tayo. And syempre, meron din tayong ab roller. So, para sa solid na solid na abs nga natin yan guys. Yan, so yung pinili ko ang ab rollers yan, yung may elbow support para ma-maximize ko yung pag-ab roll ko para hindi na pupunta lahat sa shoulder natin or sa arms natin. Para hindi siya mas mabilis mag-give at mas makapag-focus tayo sa abs natin. And meron nga rin ako dito. So ito, yung mga resistance band natin. So napakaganda nga rin ng mga resistance band na to guys. So ganito yung itsura niya. Ayun, lumabas. So ayan. So ayan guys, ganda ng resistance band na to, napaka-solid. So tignan nyo naman, hindi siya yung parang sa mga ID natin. So mas maganda siya kumpara doon sa ibang resistance band. And yung mga band niya is iba-iba din talaga yung mga sizes nila. Though hindi lang ako sure kung yun talaga yung weight nila kasi hindi ko pa siya nasusubukan. Pero parang yun din. And usually pag ginagamit ko to is pang maramihan din talaga. Para mas ma-challenge tayo. Napakaganda din ng grips niya. Oh. May cushion pa siya dyan. So ayan, may resistance band din tayo. And syempre dahil nga home gym lang tayo, safety pa rin ang una. Syempre wala tayong mga coaches dito para ma-ensure yung safety natin. So gumagamit din ako nito. So para siyang pad na nilalagay sa barbell tuwing mag-squat tayo. So para hindi masakit sa likod, syempre. Ganda pa rin safety. And meron nga din tayo nitong mga dips bar ba to or push-up bar. So yan, pag nagka-calisthenics din tayo or pag nagpo-push-up tayo, ito yung ginagamit din natin madalas. So yan na nga yung mga main na ginagamit ko dito sa home gym natin. And kung gusto nyo makita kung magkano yung nagastos ko dito sa home gym ko, check nyo lang yung profile ko, nilagay ko siya dyan. Follow for more. Bye-bye! What's up to may na-discover nga tayong bagong workout ngayon para sa back natin guys. So magba-barbell rows nga dapat tayo. Tapos bigla akong nakita to. Ito. Ito, ayan, ayan. So parang mahabang bar siya na nilalagay sa resistance band. At ito yung gagamitin natin yan para sa barbell rows natin. Let's go, try natin to guys. Well, actually, nalatag ko na nga yung barbell natin. So, ayan. Nakalagay na siya dyan. Tapos bigla ko lang nakita yun. Kaya, gagamitin ko na siya ngayon. Try natin.